Magandang araw, mga mag-aaral. Ako si Ginoong Denmark R. Bantique, ang guro ninyo sa Filipino eight. Handa na ba kayong muling matuto? Halina't tuklasin natin ang mga pangyayari sa saknong tatlong daan at labinlima hanggang tatlong daan at apatnapu't anim. Ang pagtataksil ni Adolfo. Pagkalipas ng limang buwan, sa Crotona ay nais nang bumalik ni Florante sa kaharian ng Albania. Labis na ang kanyang pananabik kay Laura, kaya't halos liparin nila ang daan para makabalik kaagad sa kaharian. Subalit, malayo pa ay natanaw na nila ang nakataas na bandilang Media Luna. Nakakita sila ng pulutong ng mga sundalong Moro na may dalang babaeng nakagapos. Naisip ni Florante na baka si Laura ang babae, at hindi nga siya nagkamali. Si Laura ay hinatulan na mapugutan ng ulo dahil hindi niya tinanggap ang panliligaw ni Emir, na isa sa mga pinunong Moro, at nang magpumilit, ay sinampal siya ng dalaga. Iniligtas ni Florante si Laura. Muli ring nabawi ni Florante ang kaharian ng Albania, at napalaya sa pagkakakulong sina Haring Linceo, Duke Briseo, at maging si Adolfo. Hindi masukat ang kaligayahan ng hari at ng kanyang ama sa natamong tagumpay ni Florante, habang si Adolfo naman ay nagdadalamhati. Ang pangingimbulo ni Adolfo kay Florante ay lalong lumala, nang tawagin si Floranteng tagapagligtas ng syudad, at ipinagdiwang pa ito ng matataas na hari sa Palasyo Real. Hindi nagtagal ng ilang buwan, ang kasiyahan na natatamasa ng Albania, dahil may dumating na isang hukbong maninira, na taga-Turkiya. Ang panganib at pag-iyak ng mga tao ay bumalik sa bayan ng Albania, lalong-lalo na kay Laura, na natatakot na baka mapahamak si Florante. Ngunit natalo ni Florante ang hukbo ni Miramolin. Labimpitong kaharian pa ng mga Moro ang pinagtagumpayan nina Florante at Menandro.
Sa Etolia, may sulat na dumating kay Florante. Ang hukbo ay naiwan sa pamumuno ni Menandro, dahil umuwing nag-iisa si Florante sa palasyo. Dumating siya ng gabing madilim, pumasok sa palasyo, nang walang agam-agam hanggang pagdakay dinakip siya, ng may tatlumpung libong sandatahan, ni Adolfo at dali-dali siyang ikinulong, sa bilangguan. Maraming nangyari sa palasyo, habang wala sina Florante at Menandro, gaya ng pagpatay kay Haring Linceo, at Duque Briseo, ay pakana ni Adolfo. Nalaman din ni Florante, na malapit nang ikasal si Laura, kay Adolfo. Dahil dito, ninais na niyang wakasan ang sariling buhay. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli, paalam!